Buenos dias, damas y caballeros. May uh, magandang balita naman tayo dyan sa sa D O J. Di, uh, former District Engineer Brice Hernandez, yung lista ng mga proponents o lista ng mga corrupt na senators at kongresista. At isa pang ay uh, official nang tinanggap na uh, uh, ng D O J led by uh, Secretary Boying Remulla, si Brice Hernandez, pati si uh, pati si J P Mendoza sa Witness Protection Program. So maganda ito, ha. Uh, andyan na sila sa W P P. Ang problema, ang, ang ibig sabihin nito na pag-iwanan na ah, ang mga Discaya. Sila una sana dapat na consider. Sila una pumunta dyan last week pa para kausapin si uh, si sa dahil sa pag-aabogado ni sa kanila ni ni Marcoleta, sila una na uh, uh, na isalang ni uh, ni Secretary Remulla sa review dyan sa D O J, pero tumigas sila. Ha, ayaw nila ibigay yung lista o nagbanggit na sila ng lista. Nagbanggit na sila ng mga pangalan. Pero tumitigas pa rin sila doon sa sa possible uh, arrangement nila kay uh, sa attorney nila si uh, uh, Senator Marcoleta na hindi sila kakasuhan at hindi sila hindi nila isasauli yung mga nakaw na yaman nila. So ngayon, uh, parang nangyari, parang napag-iwanan sila. Uh, kasi ngayon meron ng tatatlong uh, state witness ang gobyerno. Si uh, uh, former uh, Assistant Regional Director Henry Alcantara, former D E uh, Brice Hernandez at saka itong project manager na si J P Mendoza na sabi ni ni uh, Re- Remulla ay uh, parang uh, kwan na talaga, parang pasok na sa sa Witness <laughs> Protection Program. So, dahil dito, baka hindi na nila kailangan ng mga Discaya. Yun ang problema. Ang problema, ha, akala nyo yung one billion o one hundred twenty million o magkano ba talaga ay uh, makakatulong sa inyo. Ah, akala nyo dahil nagbayad na kayo ng, ng senador, makukuha nyo na yung gusto nyo. Kasi gusto nyo magkar... You want to have everything eh. You have to sacrifice something. Kasi ngayon si Brice, isa sa oli na yung Lamborghini, at si J P Mendoza, isa sa oli, o isa sa oli na rin yung mamahalin na S U, S U Vs niya. You cannot have everything, ha? You have to give something. Okay, ayaw nyo, ayaw nyo makulong for life. Ha? Multi, multi, multiple life sentence yan. Eh di you have to sacrifice money. You cannot have uh, freedom at the same time money. Ah, may, may kasalanan ka na nga sa, ba, sa bayan, you get, you get to keep all. So yan, karma na naman ito. Iyak na naman ito bukas si Marcoleta. Parang nakikita ko na, na, na nagbubula na naman sa bunganga si Marcoleta. Yung W P P ng mga Discaya, sana! <laughs> Hindi ka na kailangan. As far, uh, siguro sa ibang lugar, pwede pa bigyan ng W P P. Pero as far as Bulacan, kumpletos recados na. Lalo na ngayon, lalo na ngayon, hindi lang pumunta, hindi lang pumunta sa D O J si Brice Hernandez, kundi dala-dala na niya, dala-dala niya na niya yung kwan, yung uh, computer, yung uh, P C U. At doon, plinay niya sa kwan, plinay niya sa harap ni uh, na ni kwan, ni uh, ni andali ha, kunin ko yung video ha. Plinay niya sa harap ni Remulla at ng mga staff at print pa nila. Ha? Ah, print, print pa nila yung uh, yung laman, yung laman ng uh, ng uh, ng uh, C P U. Kasi 'di ba dapat i-turn over yun sa Senado, pero pero nautlot dahil uh, pumunta nga doon yung D O J. Sandali. Hinahanap ko yung video. Pero sige, mamaya na lang kung mahanap ko, kung makita ko yung video pinadala ng uh, ng staff ko. Ah, ah, O yun. Ah, nagsaoli na rin pala ng Lamborghini worth uh, forty to fifty million si uh, Brice Hernandez. Ganyan dapat para pumasok ka sa W B P. Dapat may show of uh, of uh, uh, show of uh, kwan, parang show of uh, sincerity. Ha? Parang show of goodwill sa tao, sa mga tao ninakawan nyo. Kami. Ganyan dapat, hindi pareho ito mga Discaya, gusto lang uh, dahil nagbayad na sila ng one hundred twenty million sa isang senador, akala nila makuha na nila lahat uh, without even turning over yung uh, kwan nila, yung uh, yung mga mamahaling sasak- sasakyan. Restitution ang tawag dyan. Ha? O yan, uh, o. Ito rin. O ito na. Ah, ito na, isinauli na yung Lamborghini. Ito na, ito na. Ito na. Sandali. O yan o. Ayan na. Yung Lamborghini ni Brice. It na turn over na sa I C I. Ha? twelve, uh, uh, kwan yan, ha? forty to fifty million. Pasensya na, nagsishake yung mata ko, ay yung kamay ko eh. Ha? O yan. Kasi hindi pa ako nakaroon ng Lamborghini. <laughs> Bakit kaya shake yung kamay ko? <laughs> Okay. So, yan. So, pakinggan natin yung interview ng uh, yung interview na kung saan uh, mamaya na ipakita ko sa inyo picture ni Brice na dala-dala. Siya mismo dala-dala yung uh, C P U. <laughs> hindi, hindi, hindi naman na-transfer sa sa laptop. <laughs> uh, so, itinurn over niya at uh, pina, pina-print niya yung laman, itinurn over muna niya sa D O J. And then, and then bukas, uh, according to uh, Secretary Boying Remulla, iti-turn over na sa sa Blue Ribbon. Ha, pakinggan natin itong interview. Kaya lang, uh, G M A News ito, kaya kuha na lang tayo ha. Voice na lang ha, voice na lang ni Boying Remulla. Anyway, uh, memorize nyo na rin yung mukha ni Boying Remulla eh. Okay.
Showing their good faith.
Ayun, yung mga dating uh, district engineers, assistant district engineers, Brice Hernandez at J P Mendoza.
Oops.
Ano po yung kanilang naging pakay?
Um, they're showing their good faith. Pinapakita nila na gusto nila talaga magsabi ng totoo. At uh, ito ay kanilang sinas- sinasabayan ng mga dokumento at mga uh, notes na kanilang uh, naipon through the years. Kaya magandang umaga po ito. Magandang umaga nangyari sa amin dito. At marami kami natututunan.
Sir, evaluation na po ito for the W P P, tama po ba o hindi pa?
Uh, kasama yan sa evaluation.
Sir, evaluation na po ito for the W P P.
Pero we consider them already protected witnesses. Uh, yun nga, uh, yung tatlong tiga D P W H so far na nagsasalita
Oh, protected witnesses na sila. Ah, pas-, pasok na sila sa, sa under Witness Protection Program. Protected witnesses na. Paano na yan? Iyak ang mga Discaya. Balik, isauli pera, one hundred twenty million. Hindi kami naisama sa W P P. Ah, ang naisama lang, ito ngayon, araw. Si Brice Hernandez, si P J Mendoza, at kahapon si, uh, si, uh, uh, Henry Alcantara. So, iyak rin dito yung mga senator kasi sabi na, sabi kanina ng lawyer ni uh, Brice, ani, pangal, uh, pa, anim, pa, anim talaga na senator, anim na pangalan ito turn over ni Brice. So siguro kasama na dito si J, si Villanueva, si uh, si Jinggoy, si Revilla, sino pang tatlo? Kasama na ba si Chiz? Ha? Kasama na ba si uh, si uh, Cayetano, si Alan Peter Cayetano, magkapatid na Cayetano, o si Cynthia Villar? Tingnan natin tomorrow. Baka after na turnover yung computer sa sa D O J, baka ito turnover na sa sa uh, Blue Ribbon at doon i-retrieve na yung lista ng mga senator. At dose-dose na daw. dose-dose ng kongresista. So ngayon, siyempre, hindi pa binanggit uh, ni ni uh, kasi ni Secretary Remulla kasi sabi niya hindi naman ang trabaho nila alamin kung sino-sino. Trabaho lang nila ay i-evaluate kung dapat ba pasuki, ipasok nila sa Witness Protection Program. Yun lang eh. Uh, samantala, yung investigasyon, it is reserved sa sa uh, kina sa uh, sa Blue Ribbon at saka sa I C I, ha?
sa amin.
So po, panoorin natin to. Ah, pakinggan pa natin to.
I consider protected witnesses, and we just wrote a letter evaluation. Pero we consider them already protected witnesses. Uh, yun nga, uh, yung tatlong tiga D P W H so far na nagsasalita sa amin, I consider protected witnesses, and we had just wrote a letter uh, to the Senate President about that status, and hopefully we can talk about it tomorrow morning.
So sir, officially sila po ay protected witnesses na under the W P P?
Yes, yes. I mean, meaning to say, kasi nga, uh, uh, we will, uh, will be needing uh, their cooperation. Uh, and uh, we will be needing more time for them to be able to gather uh, different documents that are important to us. Kasi dyan talaga nakasalalay ang ebidensya ng hinaharap. Hindi lang ito kwento, pero merong mga notes, ledgers, at lahat kasama na maaari magturo sa mga taong uh, may pananagutan sa kinabukasan sa mga darating na araw.
Sir, dun sa initial na pakikipag-usap niyo po sa kanila, mas marami pa ba silang masasabi? Mas marami po, mas malawak pa yung hawak nila?
Mas malawak pa. At uh, marami talagang uh, bagay pa na dumating sa aming kaalaman na hindi pa nilalabas sa mga pandinig ng Senado.
Sir, mas malawak meaning mas maraming pangalan ng mga politiko ng ibang taong involved?
Ah, uh, ganun nga. At uh, mga pangalan hindi nababanggit na ngayon ay na, nababanggit. At uh, maaaring iugnay sa iba pa mga taong hindi pa nababanggit.
Sir, yung C P U, yun po ba ay na-turn over na po sa inyo?
Na, na turnover na, na, na nakuha na namin yung impormasyon na kinakailangan at na-reseal na namin ulit sapagkat kung nais uh, buksan niya ng Senado pagkatapos o hihingi nila, di sino ba naman kami para tumanggi? Sila ang una nag-imbestiga. Ang trabaho talaga ng D O J, taga-usig, prosecution. Kaya lang, dito kasi witness protection, kinakailangan namin ma-evaluate. Kaya yung information na binibigay sa amin ay makita namin kung ano makabuluhan at makakatulong para matapos ang mga kasong ito at mailitis ito na maayos.
Sir, are you satisfied with what they're saying? Are you, uh,
Marami pa kailangan ungkatin na impormasyon. Ngunit, uh, ano naman, uh, ako naman ay natutuwa na nariyan sila upang magbigay ng impormasyon sa atin. At uh, yung mga impormasyon na yan ay talaga makakatulong sa sa mga kasong ating ano, ipapataw at ihahab, mga taong ihahabla natin. Ito ay makakatulong sa aming pag-uusig ng mga ito.
Sir, Sir, you mentioned kanina good faith.
As
Meron po ba silang sinabi na may ibabalik po sila sa gobyerno?
Ah, marami nang may mga binalik na si Brice. Pero ngayong hapon, alam ko, magsusoli na naman sila si, si Brice ng uh, isang Lamborghini Urus para sa I C I. Dadalhin nyo ron. Kaya sila paalis na rito, doon ang tuloy nila.
Opo, sir, ano pong ibig sabihin ng mga pagbabalik na ito? Ano po ang, kumbaga, basa dito?
Kasi ano yan eh, mga, yan ay mga, mga simbolo ng mga yaman na hindi dapat, na hindi dapat nakamal na isang tao. Ito ay, kung ito may nanggaling sa kasino, nanggaling ito sa, sa pondo ng bayan, eh yan dapat hindi, hindi na maulit sa atin. Kaya kasi nga, isa pa, kung magbabalik ka rin, ibalik mo na kagad, kagaya ng sasakyan. Kasi maluluma yan kagad, mawawala ang balor niyan. Kaya dapat dito, uh, with urgency, ay ma-auction yan para ma- mailagay na sa treasury ulit yung pera na kanilang isinasauli sa pamamagitan ng mga sasakyan.
Yun nga po, um,
Sampal yan kay sampal yan kay <laughs> Marcoleta na sinasabi dapat uh, uh, hintayin muna yung ruling ng korte. Kung natapos na yung <laughs> kaso, by that time, last pack na yung sasakyan. <laughs> So, eh, tama. Itong sila Brice, uh, sumunod. Sumunod sa kagustuhan Remulla at ng uh, nila Tito Sotto, nila Ping Lacson. Ibalik muna ang pera. Kaya wala. Wala. You, you, you lost. You lost the chance to be to be to to be state witnesses itong mga Discaya. Sige, makulong kayo at mabulok kayo sa kulungan at uh, kukunin pa yan lahat ng mga sasakyan nyo, pati yung mga yung building nyo dyan sa Pasig, mawala sa inyo. So, pero uh, ang siyempre, ang pinaka-significant dito sa development, hindi pa man natin alam yung lista, especially kung sino yung senator, six senators at uh, sino yun, sino yun uh, mga kongresista, kasi wala naman sa power ni Remulla para ilabas yung pangalan. At least bukas malalaman na natin yan. Sana, kasi naudlot ito, pa, naudlot sa paglabas nitong lista. Ha, last, uh, last, uh, oh, yun, kahapon sa hearing, kasi yun nga, nabulabog sila, sila dahil sa pananabotay ng uh, ng uh, ng uh, uh, C I D G na nila ni P N P Chief Nartatez. Pero sana kung ngayon ito-turn over na nila yan C P U kay uh, sa Blue Ribbon, Baka may time pa yung mga bata ni Ping Lacson para i-review yan at i-confronta si si Brice Hernandez. O sino mga pang ito mga nakapangalan na nakapangalan na ito mga nakalagay sa lista mo, sa ledger mo, sa computer mo. Ito ba totoo talaga na may mga pra, na may binagsak na project diyan sa kwan? Opo, si Senator ito, opo, ganon ganon. Pero siyempre tulad yung sinabi ni uh, ni Attorney Fortun kanina, wala diyan pangalan ni Chiz Hernandez, ni Chiz Escudero. Pero hindi ibig sabihin walang proyekto si Chiz Escudero. Pwede ibinagsak niya yung mga project niya doon sa lugar niya. Ah, doon sa lugar niya. Ah, ah sa Surigao, Surigao ba, di ba? So, ah, papunta pa rin ang investigation doon. At kung pupunta yung investigation doon, eh di sabit talaga siya, ha? Sabit talaga siya. So, ah, kung ah, kung nagtatanong kayo bakit apat lang ang ang pangalan, ah, sa Sorsogon, sorry. Ha, ten, thank you Lansky. Sa Sorsogon pala, mahirap talaga hawak-hawak ng tripod, nagdi-distract tayo, nahul nahulog ang tripod. Sa Sorsogon. So, kung mapunt iba pala yun sa Surigao, yung pala yun si yung kaibigan ko si Romeo Momo, yung chairman na palpak rin ng Infracom. <laughs> Na, tini, na, na, na tinigil na ni bagong Speaker D. <laughs> Chupi, chupi, useless kayo. Ang ginagawa nyo lang, pinoproteksyonan nyo lang si si uh, Kwan, Speaker Romualdez. Kaya yun, ah uh, yun. Ito kay kay Chiz ay sa Sorsogon. So sana yan na ang diyan na mapunta ang ang investigasyon kasi kung diyan niya ibinagsak yung nine billion niya at walang makitang project or puro substandard, eh kwan siya dyan. At meron pa dyan mga mga sen, mga uh, D P W H officials ang magte-testify, uh, then uh, pa, uh, kwan siya, uh, ob, uh, oblo siya. Uh, so uh, uh, malalaman natin yan. At uh, kung mailalabas yung mga pangalan ng anim na senator bukas, Bulacan lang yan. So what if si Bong Go binaks, uh, bumuhos sa Davao, ha? Or sa Suluba at hindi makita yung mga project, ha? Uh, what if uh, uh, sila sila Alan Peter Cayetano bumuhos sa sa Taguig, ganon. So lahat yan.
Step by step yan. Pero at least uh, meron ng meron ng mga developments. Pero yun nga, tulad ng sinasabi ko, developments as far as the first district of Bulacan is concerned. Marami pa distrito dyan sa Bulacan. First district, second district, third district, fourth district. So, in the coming days, malalaman pa natin yan. Okay? So, hanggang dito muna tayo. Uh, uh, we'll be coming back, back for more updates. Uh, uh, ba- uh, balik lang ulit, ulit ako sa meeting. So, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.